Mensahe special mula sa uniberso para sa iyo. Ang mga anghel ay nagdadala ng isang mensahe na puno ng pagmamahal at pag-asa. May isang tao na nag-ingat sa iyo sa mga pag-isip, pinapalago ang isang malalim at natatanging nararamdaman. Ang taong ito ay nakakakita sa iyo ng isang espesyal na liwanag, isang koneksyon na lumalampas sa karaniwan, na parang ito ay isang gabay mula sa banal. Bawat alaala na mayroon siya sa iyo ay sinasamahan ng kabaitan, paghanga at isang tapat na pagnanais na magbahagi ng mga sandali sa iyong tabi. Kapag magkasama, ang taong ito ay nakakaranas ng isang hindi maipaliwanag na kapayapaan na parang ang lahat ay nagkakaroon ng mas malalim na kahulugan. Kapag malayo, isang kalungkutan ang pumapailanlang na pinupuno ng pangungulila at hangarin na magtagpo muli. Ang taong ito ay nasa isang proseso ng pagmumuni-muni, naghahanap ng lakas ng loob at kaliwanagan upang maglapit na may kabuluhan. Hindi ito isang pansamantalang nararamdaman, kundi isang tunay na pagnanais na ipakita kung gaano ka kahalaga. Plano niyang ipahayag ito sa mga simpleng galak at puno ng kahulugan, at tumutunog na malalim sa iyong puso. Isang pag-ibig na pinapalakas ng mga anghel. Ang mga anghel ay pumapalibot sa koneksyong ito ng kanilang banal na liwanag, pinapaloob ang natatanging nararamdaman na ito. Hinihiling nila na magtiwala ka sa likas na daloy ng buhay at pahintulutan ang iyong puso na maging bukas upang tanggapin ang pagmamahal na ito. Kahit na may mga alinlangan o takot, tandaan mo na ang nararamdaman na ito ay dalisay at may kasamang tapat na hangarin upang mabuo ng isang matibay at makulay na relasyon. Ang taong ito ay hindi lang nakikita ang iyong panlabas na kagandahan, kundi pati na rin ang liwanag ng iyong kaluluwa, ang kabutihan sa iyong mga gawa at ang lakas ng iyong pagkatao. Nais niyang manatili sa iyong tabi, magbigay ng suporta, kasiyahan at tunay na pagkakaibigan. Sa pagpapahintulot na umusbong ang pagmamahal na ito, binubuksan mo ang iyong sarili sa isang paglalakbay na magkasamang paglago at kaligayahang hatid ng pagsasama. Isang vibra ng pagbabalik loob at pag-asa sa paligid ng koneksyong ito ay may isang espesyal na enerhiya na parang ang uniberso ay nag-organisa ng isang mahalagang regalo. Isa itong vibra ng pagbabalik loob at kaligayahan na nagpapalinaw ng landas para sa mga bagong oportunidad at pinupuno ang iyong puso ng pag-asa. Ang pag-ibig na ito ay nangangako ng mga tunay na sandali ng pagkakasunduan at pagtatag ng isang tunay na relasyon. Isang paanyaya ito upang makipag-ibig ayon sa likas na kakanyahan ng iyong pagkatao. Palayain ang iyong sarili mula sa anumang takot o limitasyong paniniwala na maaaring humadlang sa biyayang ito. Pahintulutan mong tanggapin ang regalong ito mula sa uniberso na dumarating upang mapasaya at magbigay ng higit na layunin sa iyong buhay. Pagpapahayag ng mga anghel, ulitin ito na may kumpiyansa at pasasalamat. Bukas ako sa tunay na pagmamahal at tinatanggap ang mga biyaya na nakalaan sa akin ng uniberso. Magtiwala sa gabay ng mga anghel na nagpapaliwanag sa bawat hakbang ng iyong landas. Magpasalamat sa pagkakataon na tanggapin at ibahagi ang pagmamahal. Nawa'y magdala ang mensaheng ito ng liwanag, kapayapaan at inspirasyon sa iyong puso. At tandaan, ang pagbabahagi ng mensaheng ito ay maaaring isang gawa ng pagmamahal para sa sinumang nangangailangan ng positibong enerhiya na ito. Hanggang sa susunod na mensahe.